Hello guys, so kakain na tayo. Ang ulam natin ay sinigang na tilapia. Ayan. Umuwi na kasi si Lori yung nating kasama dito, kaya tayo ang magkakain. Kuha tayo ng lagayan ng isda. Sinigang na isda ang ating ulam. Ang nagluto ng ating ulam ay ang aking anak, Kuya Jobe.
Ha? Sila?
Oo. Foundation, oh, inalis na. Ano, normal na ulit. Hindi, pinagalitan ko nga eh. Yung video, yung may anong kilay. Pero hindi ano, make-up. Yung soft drinks, eh, kakain na.
Wait lang, ma.
Kain na.
No.
Nang alin? Kain na, kain na.
Yan pala si Morris.
Oo. Ay, sabay-sabay na tayo.
Mababa po sa
Oh, ang baso, doon.
Dalawa.
Doon, baso.
Ay,
Sinigang na tilapia.
Dundong.
Kalimutan ang kanin. Sa natin to.
Ano yung sandok na ka?
Andiyan. Oh.
Isa.
Kanin. Dana, sabay-sabay na dito. Kuya mo nasaan? Ayan.
350, 200.
<laughs> Kain na po tayo.
Oo, kakain na.
Ang ating masarap na kain.
Yung ano niya.
Thank you, Lord, for the blessing. Ay, sabay-sabay na tayo.
Di ba may
Pang reels.
Video mo nga, nag-away pa kayo mag-iina.
Let's eat, guys.